Boss! Boss, magre-resign na ako. Mahina kitaan dun sa massage chair. Yan. Beep!
Uy.
Open na yun, boss. Tapos, palabas niyo yung paa nyo.
Ba't ganon?
Ah.
Manual! Uy, boss.
Oh.
Ano yan?
Boss, massage chair ka?
Ano po?
Massage chair ka?
Massage chair?
Ala po, customer dito. Tatlong araw na ako rito eh. Gusto ba?
Massage chair, boss.
Oo.
Mukhang maganda yan ah.
Ang kita, ang hirap ng kitaan dito eh. Yung boss ko kasi.
Magkano yan, boss?
Ha? Mura lang.
Magkano yan?
Mura lang to. five hundred lang to.
five hundred!
Alexa, turn on glass house. Alam mo kung ba't five hundred, narinig mo yun.
Okay.
Kung saan nagbukas yung ilaw, tapos dalawa aircon.
Oo nga po, prem premium na premium eh.
five hundred lang.
five hundred, boss, medyo masakit yun ah.
Oo. Hindi! Mura lang yan! Alam nga ako kita, boss eh. Tatlong araw na ako dito eh. Di boss, upo ka dyan. Sapo lang kita, boss. Dito, boss. Sige, kamili ka, pili ka. Dito na lang. I suggest.
Ito, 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 ito.
Ay, dyan, dyan. Gusto mo sa item? Sige, boss.
Boss, medyo masakit ah.
five hundred nga, boss, kasi. Kasi full body massage yan.
Talagang tanggal lamig ko dito, boss.
Ha? five hundred nga, boss. Alam nga ako kita tatlong araw. Iyan nyo na po yung paa nyo.
Paano, boss?
I-on nyo to. Yan. Beep!
Uy!
Open na yun, boss. Tapos, palabas nyo yung paa nyo.
Ba't ganon?
Ah?
Manual!
<laughs> Saan? Okay na ito, boss. five hundred nga ito eh. Massage chair.
Ganon.
Massage chair.
O sige, pwede na yan.
Wait lang, boss, ah. Boss, masarap ba? Ano ba yung pressure mo? Moderate lang? Hard?
Ah, ano lang.
Ano?
fifty percent sugar.
fifty percent sugar? Sige, boss. Boss, kabila. Ayos ba, boss?
Okay, okay yan.
Ayos yan. May head massage din ako, boss.
Eh, hinawakan mo na yung paa ko, wag na.
Hindi, mag-alcohol naman ako kasi malinis ako dito. Discreet ako dito, boss. Wait lang, ah.
Uy! Magsasalita.
Boss, nagsasalita na, boss.
Mm-hmm.
Okay na. All set na yan. Ito ba? Okay na, boss.
Ah! Ba't pati ikaw?
Ha? Bakit?
Ba't pati ikaw?
Boss, kasama ako sa five hundred package yun. Tag two fifty lang kasi talaga bayad dyan. Eh, gusto ko din matry kasi.
Parang nilibre kita, gano'n.
Hindi ako libre, kasama sa promo package yun.
Hindi mahal.
Oo. Tapos sa ano ganito. Ah. Hirap. Mahirap palang kita, boss. Mamaya nga magrereklamo ako sa boss ko eh. Boss, kamusta ka naman, boss?
Okay lang, boss.
Good stress trabaho mo, okay lang sa work mo.
Goods, goods.
Boss, yung kasi kaya ako mahal, may kakwentuhan kang kasama. Kasama sa package yun.
Yun pala yun.
Oo, may kasama kang kumpanyan.
Basta yung ano, boss?
Gusto ko mag-relax eh. Ba't kinakausap mo ako? Paano ako makakatulog niyan?
Yun nga, boss, yung relax doon kasama yung vent out doon. Magbe-vent out ka ng mga problema mo. Kaya ako mahal eh.
Yan. Kung may business kayo, okay, tama din, okay. Di na talaga laging may benta o kaya ano naman kung matumal, tiyaga lang. Ganyan talaga minsan eh, walang benta eh. Pero huwag kayo susuko, okay? Lakasan nyo lang loob nyo kasi parte yan ng pagbibusiness kung ano pa ba pinagkakaabalahan sa buhay. Di laging tamasa. Okay, tiyaga. Yun lang.
Bakit?
Hirapan lang ako ng boss ko.
Bakit?
Ha? Ba't boss gusto mo makalibre?
Ano?
Gusto mo makalibre?
Paano?
Gusto mo di magbayad ng five hundred?
Paano?
Sama mo ako mag-resign.
Tara.
Sama mo ako mag-resign. Sama mo ako mag-resign. Andyan lang na may opisina ng boss ko. Papasama na ako mag-resign. Pagod na ako. Boss, liga.
O sige, sasamahan kita.
Ha? Sama mo ako.
Oo.
Lipa kaya para makalibre ka five hundred. Alexa! Turn off glass house! Oh, kahit galit ka dyan, mararamdaman niya kasi yun. Di ka, boss?
Diyan lang, malapit lang.
Malapit lang ang opisina ng boss ko. Kasi wala naman akong sweldo rito eh. Hindi man ako pinapasweldo ng boss ko eh. Tapos tatlong araw walang kita. Tapos yung five hundred na dapat kita ko sa'yo, libre pa ngayon.
Asan?
Ha? Dito lang yung opisina ng boss ko.
Asan?
Boss! Boss! Boss, andyan ka ba? Boss! Boss, magre-resign na ako.
Ha?
Mahinay kitaan doon sa massage chair.
Ano? Putang ina. Ano ba yun?
Magre-resign na daw po. Di ko rin po alam.
Ano magre-resign?
Sinama lang ako eh.
Ano, ano ba trabaho dito? Puro tambay tao dito. Tak oh!